The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Brad.
Good morning!
Good morning, Ted. Of course, good morning, Angel. Yeah.
Yan.
Morning.
Kamusta?
Ganda ng kanyang t-shirt.
Mabuti, mabuti.
Serve the people. Meralco Bolts, go Bolts!
<laughs>
<laughs>
Kaya sinuot ko, nanalo eh.
Yun ba yun?
Yung ba ang second team mo, Brad Jeff?
After Ginebra, yes.
Abra Ginebra.
<chuckles>
Okay. Thank you. Salamat na marami. Natutuwa ngayon sa iyo si Ma'am Dina Aquino.
Siyempre, courtesy of Tatay Totoy, ang ating supply.
<laughs> Okay. Oh, sige. Marami nag-aabang ngayon sa ating Mangangaral series, Angela.
Mm.
Yung Mangangaral, ito yung Ecclesiastes sa Bible.
Yes.
Okay, Brad, go ahead.
Oo.
Yes, good morning muna kay Ervic, saka sa anak niyang si Juan. We're praying for his healing. Ayan. Bong Bayon, thank you so much for tuning in. Ito po'y obserbasyon nga ng isang mangangaral o isang teacher. Well, yun yung kanyang parang pseudonym. Siya po ay si Haring Solomon, isa sa pinaka matalino o wisest man ever lived. Isa niyang pinag-aralan yung mga, inoobserbahan lang naman niya yung mga ganap sa paligid niya at meron daw siyang naobserbahan yung kalungkutan ng isang tao. May isa raw tao na nag-iisa sa buhay, walang anak, walang kapatid, wala rin sigurong kamag-anak na natira. Tapos wala raw tigil sa pagtatrabaho, hindi makontento sa kanyang kayamanan. So sinulat niya to sa Ecclesiastes chapter 4, ano? And then sabi raw nung bilyonaryo na to, hindi ako makapag-enjoy dahil sa sobrang pagtatrabaho. Wala naman ako mapag-iwanan sa aking yaman pag namatay ako. Sabi niya, kaya sabi niya, meaningless to, walang kabuluhan. Kaya sinulat to ni King Solomon yung mga sumunod na talata. Sabi, mas mabuti ang may kasama kaysa mag-isa. Yan. Hindi to para sa iyo, Ted, ano? Para sa lahat to. Okay? Mas marami silang magagawa. So there's increased productivity raw. I mean, ilabas mo yung isang sofa sa labas ng bahay, ang hirap kung nag-iisa. Kung dalawa kayo, mas madali. Tapos pinagpatuloy niya, sabi, pag nadapa ang isa sa kanila, itatayo siya. Okay? Kung nahulog sa bangin, merong kukuha sa'yo. So there's increased protection pag may kasama ka. And then sabi, pag malamig, pwede kayong matulog ng magkatabi. Kasi bumabiyahe po yung mga merchant noong unang panahon, nasa open field lang sila natutulog. Okay? So kung marami kayo, mas mainit. Kumbaga, may increased passion. Kaya ang conclusion niya sa verse 12 ng chapter 4, Mangangaral 4:12, madali kang matalo kung nag-iisa ka. Pero kung may kasama ka, mahirap kayong talunin. Tulad din ng lubid na may tatlong pilipit na hibla, mahirap itong malagot.
Ang conclusion lang po niya, there's increased power when we have fellowship. Alam niyo po, short illustration lang, yung longest Harvard study na inaral nila, 80 plus years in the making, Brad Ted at Angel, 268 Harvard sophomores noong 1938 po, nung Great Depression, inaral nila tong 268 na to. And over the years, minomonitor lang nila yung health, yung naging relasyon, pamilya, yung triumph, yung failure. Alam niyo po, ang conclusion nila after 80 plus years, ano ang sikreto to long life, yung mga natirang buhay, and to a happy life? Isa lang po ang conclusion nila, embracing community. Community helps us live longer and happier. Sabi nga nung taga-Harvard, loneliness kills. It's as powerful as smoking or alcoholism. Kaya po, again,
Ay, yung sarili.
malaking tulong sa atin kung tayo po ay may fellowship at may kasama. Mangangaral 4:12, madali kang matalo kung nag-iisa ka. Pero kung may kasama ka, mahirap kayong talunin. Tulad din ng lubid na may tatlong pilipit na hibla, mahirap itong malagot. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa obserbasyon ng tagapangaral na indeed, Lord, life is meant to be shared. No man is an island, ika nga. Lord, tulungan niyo lang kami to share what we have to others. Tulad ng ginagawa ng mga aming Happy Anonymous. The reason why they are happy, the reason why they are at peace, dahil Lord, hindi sila namumuhay para sa pangsarili lamang. They love to share what they have. And hindi lang po sila, yung mga tao, Lord, na nagsisilbi, tumutulong sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Lord, help us, Lord God, to be generous with others, na hindi lang kami mamuhay para sa aming sarili, na greedy at may discontent. Help us to live with a generous heart to others, giving what we have. In Jesus' name, amen.
Amen. Lord, mahal na Panginoon, dakila may likha, salamat po muli ngayong araw na ito sa pakikinig po sa magandang balita at aral na hatid ni Brad Jeff sa amin pong The Daily Brad. Lord, alagaan niyo po lagi si Brad. Bless his mission. At Panginoon, salamat po sa lahat ng aming tagapakinig na ang galaw sa mundo ay patas, sa mga ina na tulad po ni Jennifer, sa lahat po ng aming mga nag-aambag-ambagan para po sa mga tulad nila Jennifer, salamat po na marami sa kanila. In Jesus' name we pray, Amen.
Amen.
Sharing, giving, yan ang leksyon ni Brad Jeff this morning. Salamat na marami, Brad. At ang sila Ma'am Violet Lozada, ito rin ang inaabangan ngayon, agad ang may mensahe at nagsasabi sa iyo na salamat muli ng marami sa iyong inspirasyon na binibigay sa napakaraming tagapakinig ng programang ito, Brad.
Maraming salamat din, Brad Ted. Jay Notorio, thank you so much for tuning in every day together with your friends. Again po, let's always look for fellowship. Hanap ka ng ka-badminton, ka-golf. Huwag na yung katong-its, masama ang sugal. Baka magsugal.
<laughs> <laughs> Oo.
Meron. Meron.
Oh, 'wag yun,
Oo,
Bad company rin kasi <unintelligible> bad company corrupts good character.
bad yun.
<clears throat>
So, 'wag kang tumopa sa masasama, matututo kang mas iigsi ang buhay.
Oo. <clears throat> Oo, tsaka ano yan, yung mga ganyan tandem lagi, no? May kasama ka, obligado, like diving, yung open water diving.
Hmm.
Hindi maaaring ikaw lang
Hmm.
Tama.
mag-isa.
Mm.
Kasi paano pag may emergency? Kaya nga yung oxygen sa likod mo, dalawa yun eh.
Oxygen.
Dalawa. Dalawa yung inilalagay sa iyong bibig para in case na maproblema yung kasama mo, you can share always.
Hmm. Oh.
Dalawa yun. Kaya dalawa lagi yun, no?
Hmm.
Pag kayo pagpapanik ka ng bundok, hindi pa pwede ikaw lang mag-isa.
Ganun pala yun.
Dapat may kasama ka. Paano kung madisgrasya ka, di ba?
Hmm, buddy system, mm.
Lagi may kasama. Opo.
Kaya Ted, ang conclusion ko, ikaw Ted.
Mm. Kasama ko, anak ko lagi.
Hindi.
<laughs>
Oo. Oo.
Oo nga,
Parang ano lang, eh, 'no, parang
Oo.
tama, tama.
lovebirds o kaya rabbit, 'di ba?
Mm.
Hindi puwedeng isa lang, laging dalawa.
Sa rabbit.
Oo, tsaka yung mga lovebirds laging dalawa, 'di ba?
Oo. Doon ako sa lovebird, doon ako sa rabbit.
<laughs>
Tawa na naman si Angela, oh. Okay.
Tawa-tawa dyan.
Bahala ka, sa'yo 'yan.
Bolo ko, bolo ka.
May car ka pa na patawa-tawa ka dito.
<laughs>
Sige. Salamat sa iyo, Brad. Ha? Mabuhay ka.
Maraming salamat Angela and Ted. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.